Ko meron darating para sa iyo. Sa tama.
Naging emosyonal si Kim Chiu na naging thirty-four taong gulang noong April nineteen sa kanyang birthday special sa noontime show na It's Showtime. Habang ipinakita sa kanya ng kanyang mga co-host ang pagmamahal sa kanilang mga mensahe, ipinagdiwang ni Kim Chiu ang kanyang ika thirty-fourth na kaarawan sa pamamagitan ng maalab na production number noong April twenty-seven episode ng noontime show kung saan sumayaw siya ng Stronger ni Kelly Clarkson at Beautifully Broken ni Plum. Bahagi rin ng kanyang pagtatanghal sa sayaw ang kanyang mga kapatid na sila Cam, malapit na kaibigan na si Bela Padilla at Kalad Karen. Pagkatapos ng kanyang performance, binigyan ng bouquet ang actress host ng kanyang co-host na sina Vice Ganda, Anne Curtis, Karylle, Vhong Navarro, Ogie Alcasid, Jhong, Ryan Bang, Jackie Gonzaga, at marami pang iba. Merong darating para sa'yo, sabi ni Vhong. Si Kim Chiu ay nagsimulang lumuha matapos tiyakin ni Navarro ang tamang tao ay darating sa perpektong oras ng Diyos habang pinasasalamatan siya para sa kanyang suporta noong siya ay dumaan sa mahirap na panahon. Alam ko merong darating para sa'yo sa tamang oras. Kapag ready ka na, ibibigay niya yan sa'yo, sabi ni Vhong. Pero salamat, Kimi, kasi nung down ako, nandun ka. May mga request ako sa'yo, binigay mo. Hindi mo na kailangan gawin. Pero dahil nanatili yung pagkakaibigan natin, nandun ka to support me. Anytime na kailangan mo ako, nandito lang ako. Samantalang tinukoy ni Ann si Kim Chiu bilang kanyang newfound sister na may katulad na O A, overacting, na mga ugali sa kanya. To my newfound sister sa pagiging Team O A, O A sa iyakan, O A sa sayawan, kantahan, everything, to become dancing sisters. I just want you to know that aside from your ate Lakam, I will always be here as ate for you, sabi ni Ann. Hindi na napigilan ng Linlang star ang kanyang mga luha nang tiyakin sa kanya ni Vice Ganda na lagi itong mag-e-effort para ipaalala sa kanya na mahal siya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Masaya, maligayang kaarawan, mahal na mahal kita. Hanggat kaya ko, ipaparamdam ko sa iyo yun. Gusto kong maramdaman mo na minamahal ka kasi masarap sa pakiramdam yun eh. Gusto kong maramdaman mo yung sarap ng pakiramdam na yun ulit.
Si Vice Ganda na tila naluluha rin ang mga mata ay nagsabi na nararapat mahalin at suportahan habang pinaalalahanan siya na huwag matakot sa anumang darating sa kanyang buhay. Hindi matatapos na mararamdaman mo na minamahal ka kasi kamahal-mahal ka at mahal kita talaga. Susuportahan kita lagi, ipagtatanggol kita, sabi pa niya. Tsaka huwag kang magpapatalo sa takot. Normal lang naman na matakot, pero huwag kang magpa-overcome sa takot, okay? Maaring hindi mo alam kung ano ang hinaharap, pero syempre alam mo kung sino ang may hawak ng hinaharap. Kaya hindi ka masisira kasi protektado ka ng Diyos. Patuloy na sinasabi ni Vice bago niya ito niyakap. Marami pa tayong aabangan kay Kim Chiu. Maraming salamat sa inyong panonood.